Magandang umaga po, mga kalaki. October 31 na po. Nako, katapusan na po ng buwan ng Oktubre. Ang tanong ko, nanalo ka na ba sa mga lucky numbers na hawak mo? Aba, kung hindi pa, mga kalaki, gising na po dyan. At eto po, sundan nyo na ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ngayon pong 5 a.m. ng madaling araw, mga kalaki, syempre, open na po tayo dito po sa store. Kaya bukas na po yung store natin. At syempre po, mga kalaki, sa mga lucky followers natin dyan na nagpe-prepare ng ang agahan nila, mga naliligo, mga gagayak para sa trabaho nila, pagpasok nila, aba, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at panoorin nyo na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko para po sa inyo. At kunin nyo na po ang mga listahan nyo. Pag nakita nyo to, pwede nyo pong ilista, pwede nyo pong tayaan sa loob ng 3 araw bago po natin bitawan or palitan. Kaya mga kalaki, sa ating mga lucky followers na hahabol dyan, ngayon po ang katapusan ng Oktubre, aba, baka ikaw na ang swertihin mamaya, mga kalaki, kaya gising na po. Eto, ibibigay ko na po sa inyo ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, pero bago ko ibigay ang mga 2-digit lucky numbers, syempre iinom muna ako ng tubig. Ayan. At syempre po mga kalaki, iko-congrats ko lang po yung mga napanalo natin ng buong Oktubre. 'Di ba? Napakadaming napanalo natin noong September, tapos ngayong buwan ng Oktubre, napakadami po mga kalaki. Gusto ko po isa ka sa humabol ng winners natin ngayon, ano? At syempre, bukas mga kalaki, November 1 na, nako po. Sino kaya ating mga winners ng November 1? Pero ngayon, gusto ko humabol muna kayo sa ngayong katapusan po ng Oktubre. Kaya tara na mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Angono Rizal, 7-5. Montalban, 12-8. Antipolo, 3-20. Taytay, 15-1. Cainta, 11-23. San Mateo, 13-4. Davao, 7 Gs. Tarlac, 12-30. Quirino, 23-11. Bacolod, 1-20. Cavite, 18 Gs. Taguig, 13-4. Mindoro, 15-25. Marinduque, 33-1. Caloocan, 12-6. Muntinlupa, 18-20. Palawan, 3-4. Zambales, 1-15. Apayao, 3-2. Cotabato, 18-17. Binangonan, 9-4. Morong, 5-26. Cebu, 3-18. Aklan, 22-14. Aurora, 29-5. Laguna, 8-34. Quezon, 27-2.
Olongapo, 24-21. Parañaque, 25-11. Manila, 3-14. Pasig, 10-17. San Juan, 28-31. Marikina, 3-19. Tabuk, 11-2. Romblon, 15-6. Masbate, 18-21. Ilocos Norte, 7-14. Ilocos Sur, 5-26. Nueva Vizcaya, 2-30. Nueva Ecija, 14-21. La Union, 5-32. Pangasinan, 28-15. Pampanga, 17-14. Quezon City, 25-23. Samar, 28-31. Leyte, 20-25. Iloilo, 33-4.
Pabili po.
Benguet, 7-8.
Ilan po ang rice niya?
Ilan po?
Ano
One po
Ilan?
na tayo? Butuan, 29-26. Bataan, 3-9.
Tapos dynamite na orange.
Batangas, 18-15. Bicol, 7-21. Baguio, 23-14. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na mga nag-aabang po para po sa mga lucky numbers natin ngayon pong araw na to mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky numbers po dyan na mga gusto nyo pong makakuha, nako dapat po mga kalaki ha.
Kasi hindi nga.
Okay. Ayan. Dapat po mga kalaki, nako, naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki na nagkalat po sa ating mga social media. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na makita mo ko. Hindi po kayo sasagutin ng mga yan, mga fake sila, ingat kayo. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin na may blue check, na merong 495,000 followers. Lagi niyo po i-check ang followers ha, magkakalahating milyon na po tayo. At meron din po tayong Red Parunquin na may 410,000 followers. Yung isa po Arnold Parunquin na may blue check. Ito po yung gamit ko ngayon. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos. Ayan. Meron din po tayong sa YouTube, Red Parunquin po na merong 18,000 followers at syempre po sa TikTok na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad.
Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo, pag-aaralan ko po yan, papadalan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National, Jueteng at STL po, mga kalaki. So ano pang hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation, baka dito manalo ka, baka dito swertehin ka. Message na po kayo sa Messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na po ang kausap niyo ay ako at hindi po sila ng mga fake account. Ayan, mga kalaki, at sa mga sasali po ng private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, di ba? 3 buwan tayong magsasama. Okay, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers para po sa bayan ng Bulacan. Ito po, mga kalaki, gising na. 72, Capiz, 11-24, Roxas, 23-18, Tuguegarao, 15-11, at Isabela, 21-28. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet mamaya at make sure po na ang lucky numbers natin irarumble niyo po para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po sa Family Domingo po diyan sa may ano to, San Rafael, Bulacan. Yan po sa family Domingo sa San Rafael, Bulacan. Maraming salamat po, shoutout. Nabasa ko siya kanina. Nagpapa-shoutout po, Family Domingo. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers. Pag-aaralan ko lang po ang birth month at birth year nyo. At sa mga sa tricycle driver at sa mga jeepney driver naman po, dito po sa aking bayan sa San Jose City, Nueva Ecija. Shoutout po dyan sa Barangay Aber First. Ayan po, mga kalaki, sa Barangay Aber First. Hello, shoutout sa inyo sa lahat ng mga tricycle driver dyan sa San Jose City. Sa mga jeepney driver, saludo po ako sa inyo. At ayan po sa pangunguna po ni Kuya Rolly, hello, shoutout sa inyo. Bibigyan ko po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 642. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share po ng share ng videos namin at dapat nag-heart. At ang importante, dapat naka-follow. Nako, libre namang mag-follow eh. Follow ka lang, may lucky numbers ka na. Okay? Pag nakita ko yan, na-check ko na naka-follow ka, padadalan kita ng mga lucky numbers mo. At masya-shoutout na kita, may lucky numbers ka pa. Good luck, mga kalaki, gising na po at claim it, mananalo ka ngayong last day po ng October. Good luck!